Ito ang durian fruit. Base sa aking experience sa prutas na ito, ay sa unang amoy ay napakabaho siya. At habang tumatagal na paulit-ulit mo siyang tinitikman, ay magiging pinakamasarap ito sa lahat ng prutas sa buhay mo. Iyon ay base sa aking experience. At hindi na rin mabaho sa aking pang-amoy kalaunan.
Yan, ganyan video na.
Subukan natin pakainin ng durian ang mga chikiting na ito. Anyway, ito ang pangalawang pagkakataon na makakita sila at makatikim sila ng durian.
Uro niyo bigyan.
Kung mapapansin nyo, ay inamoy at tinikman ng batang ito ang durian. Ngunit, hindi na niya kinain.
Hmm. Ikaw.
Naalala ko tuloy, noong unang experience ko durian na isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na hindi ako nasarapan sa durian. Ngunit kalaunan ay ito ay ang pinakamasarap na prutas sa buong buhay ko. Anyway, sa mga hindi pa nakakaalam at hindi pa mahilig sa durian, ay napakaraming klase ng durian.
Ah, dito na.
Ang klase ng durian na ito ay golden puyat.
Oh, Yasin. Kain ka?
Ang ibang durian ay tinatawag nilang puyat na magandang klase ng durian, ngunit kulay puti siya.
Hmm. Oh, Yasin.
Ito naman ay kulay dilaw na durian at isa rin sa pinakamasarap na klase ng durian sa Pilipinas. Dito sa Metro Manila ay one hundred fifty pesos ang kada kilo nito. Ngunit sa Mindanao ay fifty pesos lamang ang bawat kilo nito.
Ano mo dyan, Yasin? Yasin.
Ang isa sa kagandahan ng prutas na ito ay pwede mong hindi buksan ang ibang part nito para i-reserve mo sa mga susunod na araw katulad nito. Sobrang dami dito, oh. Meron pa dito, hindi na kaya, nabusog na ako. Ito, oh, meron pa dito, meron pang tatlo. Itong binuksan kong durian ay mayroong limang seksyon. Kaya nabuksan ko na yung dalawa, buksan ko ulit itong pangatlo. Yung mga malalaking durian ay mayroong anim na seksyon or pito, meron ding walo, depende sa laki nito.
Ayan, kami niya.
Ayun! Laki! Ano siya? Eh,
Inawa ka, han? Kan makakain eh.
hanap ko yung buto kasi.
Hmm.
Abe!
Hindi na kaya. Mayroon pang dalawa dyan.